Nawawala ang aso naming si Dagsa at matagal na rin namin siyang hindi nakikita. Medyo nag-alala na rin kami kaya't nagumpisa kaming hanapin siya. Meron kasing nakapagsabi na nakita daw niya yung aso ilang araw na yung nakalipas. Kaya't dali-dali naming pinuntahan ang kinaroroonan ng aming alaga. Una namin siyang hinanap dito sa aming mga kapitbahay. Nagtanong-tanong kami kung nakita ba nila yung aming asong si Dagsa. Ngunit ang sagot naman nila ay wala daw silang nakitang aso. Kaya't nagpatuloy kami sa aming paghahanap baka sakaling mahanap namin si Dagsa. Medyo makulimlim na rin yung panahon dito guys, kaya't nagdala kami ng payong baka sakaling bumuhos ang ulan, hindi kami mababasa. Dito sinabi ng bata na doon daw niya nakita sa kabilang bundok yung aming alagang aso. Kaya kahit medyo madilim na yung panahon ay pinuntahan pa rin namin yung lugar. Dito nga ay kailangan naming magdahan-dahan sa aming paglalakad kasi medyo madulas yung aming dinadaanan. Patuloy lang kami sa aming paglalakad hanggang sa nakarating kami sa isang sapa.
Kapoy?
Huli ko. Huli ko.
Mabot to dring iro ah.
Ay, asa naman ka? Asa man ka padulong? Nangita minimo. Nagiato ka nilang jajag gimakmak. Asa man ka?
Guys, hapon na gyud kay guys, unsa na oras? Alas kwatro treinta y sais na, wa gyapon namo nakit-an si Dagsa. Layo na kay migibaklay unsa na ning lugar o nang kabalo sa ning lugar. Basta kay nay sapa dire guys oh.
At para mapuntahan namin yung lugar na sinasabi ng bata kanina, kailangan naming tumawid dito sa tulay na kawayan. Medyo maliit at madulas yung aming dadaanan kaya't kailangan naming mag-ingat para makatawid ng ligtas. Grabe pa nga yung kapit ni Baby Z dito sa kawayan kasi takot na takot siya baka siya mahulog. Halatang halata na first time pa niyang tumawid dito sa tulay na kawayan.
So guys, napsa na gyud mig ulan.
Okay.
O pag mo nakit-an si Dagsa. Aha naman to iruwa to.
Nakatawid nga kami ng ligtas doon sa tulay na kawayan. Kaso'y inabutan naman kami ng ulan. At ang isa pang malaking problema namin dito guys ay hindi na namin alam yung daan pa uwi. Medyo masukal yung daan at puro damo na lang yung aming nakikita.
Sunod lang sa dalan diha.
Hindi na rin kami pwedeng bumalik kasi aabutan kami ng gabi. Kaya't patuloy na lang kami sa aming paglalakad baka sakaling may makita kaming bahay at makapagtanong kami kung saan yung daan. Dito medyo kinabahan ako guys kasi magdidilim na malapit na yung gabi at wala pa kami nakikitang bahay. Puro damo lang at mga niyog yung aming nakikita.
Dili ta maabot.
Wa na may kabalo kami mo gawas ani. Puro sagbutan, maisan.
Mao gid guys.
Ah, kami mo gawas ani, murag tingog sa motor didto.
Laka, mawin Castañares lagi.
Linser na ba? Ambot ami mo gawas ani guys. Tigulaan pud mi. Layo na pud kay balik sa agi.
La Castañares lagi ni.
Pero murag na motor dito dapita oh.
May narinig kaming tunog ng motor, so ibig sabihin guys ay malapit na kami sa kalsada. Kaya't patuloy lang kami sa aming paglalakad kahit medyo pagod na yung aming mga paa kasi kailangan namin makalabas bago magdilim. Hindi nagtagal guys ay nakita na namin yung kalsada. Tuwang-tuwa kami kasi alam na namin yung daan pa uwi. Napatawa na lang kami kasi ang layo ng narating namin.
Kita na gini kalsada. <laughs> Hapit nawala. <laughs> Gilibot-libot ah. O, di ba? Dako na. Nawala ang iro. Ay, so guys, nagawas na gyud mi sa kalsada. Hapit mi nawala. Nabot mi dito guys, oh.
Oh, di na pa kami agi. Dito pa tayo agi oh.
Malungkot man kasi hindi namin nahanap yung aming alagang si Dagsa. Masaya naman kami kasi nahanap namin yung daan pa uwi.